YouTube, kamusta? Good morning, good afternoon, magandang gabi po, good evening po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita at lagi po namin kasama dito po sa PapongTV. Ako po'y lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga utol. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa PapongTV. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kapatid ay syempre, ito po ay isang requested po sa isang kaibigan po natin na nasa barko, naglalayag, isang seaman po. Ang request po ng ating kaibigan, kamusta po kayo sir, ay yung mga nakakaalarmang senyales kung meron na raw po bang ibang gusto, may ibang pinagkakainteresan or may ibang mahal yung taong gusto po natin. Sa mga oras at panahon na nai-involve ka, may nililigawan, naliligawan o nasa isang kasalukuyang relasyon or let's say nasa isang breakup ka. Ang pag-aalala ay kadalasang nagiging parte. Nagiging parte na po ito ng mga bagay na to simply because emotionally attached po tayo sa taong mahal natin. At certainly, concerned ka kung saan ba talaga pupunta ang oras at emosyon na ini-invest or ibinibigay mo sa kanya. Isa na po sa mga anxiety at fear na nararamdaman po natin ay yung mag-worry po tayo sa emotions or feelings naman ng nararamdaman niya. Especially po towards you. Di rin paniguradong mawawala yung pag-aalala mo na baka wala naman talaga ang atensyon o pagtingin niya sa'yo. Siyempre nakikita at nararamdaman po natin yan. At nag-aalala ka na gazing at another person pala ang taong mahal po natin. Today mga kapapong ay pag-uusapan po natin yan. Huhugot po tayo at bubunot po tayo ng mga ilang nakakaalarmang senyales na magsasabing wala sa atin ang atensyon at pagtingin ng taong nagugustuhan or let's say minamahal po natin. Pero syempre, bago po tayo dumiretso at bago po tayo makaalarma ng ibang tao, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Ito na nga at pag-usapan na po natin mga kapapong yung mga ilang behavioral signs na makakapag-indicate at makapagbibigay liwanag na may ibang nagugustuhan ang taong nasa puso po natin. Number one po dyan is yung biglang nanlamig or nanlalamig sa'yo or let's say wala po siyang gana po sa atin. Interes ang isa sa pinakakongkreto at solidong senyales po para masabi po natin na may gusto po ang isang tao sa atin. Kaya pag wala, lumalamig ito, nangangahulugan na medyo malabo po tayo sa parte na yon. Ito rin po ay kadalasang nangangahulugan din na ang taong to o yung taong mahal po natin ay may ibang nakakuha na ng consciousness niya or may bumihag na po sa damdamin o isip niya. Ang taong nasa atin ang atensyon ay siguradong bibigyan ka ng quality time. Wala naman pong duda ron.
At di magsasawang magbigay ng effort at any amount o size basta kaya niya. Kaya kung biglang less amount po, malamig at parang di po interesado sa atin, malaki ang chance na may nararamdaman o may namumuong feelings na po siya sa iba. In a much better perspective, mga kapatid, maliwanag na ang taong nakatuon sa'yo or yung attention po ay nasa iyo, siguradong ramdam na ramdam mo yan. Ang taong nabibighani lang sa'yo at hindi sa iba ay siguradong makukuha mo ang enough attention na kakailanganin mo dahil siguradong ibibigay niya yan sa'yo. Number 2 na po, lagi niyang binabanggit, binibida at gustong-gusto niyang pinag-uusapan ang taong ito. If you feel na sobrang aware at interesado po siyang pag-usapan ang isang tao, then this may be a sign na may feelings or emotionally attached po siya dito. Or let's say, nagkaka-interest or nade-develop na po siya. Sa ilang mga pagkakataon, ito po ay depende. Pero ang taong nananabik sa isang tao ay mahihirapang itago ito sa ilang pagkakataon. At kahit pag-usapan niyo pa the whole day, ay di po siya aatras at mauubusan po ng panahon tungkol dyan. Mentioning the person's name constantly, like paulit-ulit, naisisingit sa mga usapan ay ilang mga palatandaan na dapat na po tayong mag-alala at ma-alarm. Pangatlo na po tayo, nagtatago po siya ng mga ilang bagay or pagkakataon po sa inyo. Ang isa pong relasyon na may malalim na ugnayan at attentiveness po sa isa't isa ay paniguradong magiging very open sa isa't isa. Open relationship po yan, panigurado. Kung napapansin niyong may itinatago o di kanya binibigyan ng mga ilang access sa ilang mga bagay na naka-attach po sa kanya tulad ng cellphone, lokasyon, schedule, at ilang pribadong lakad. Simply no longer or not even sharing things with you at mas pinipili po niyang parang itago na lang sa'yo instead na i-open po sa'yo. There may be a chance that he or she had developed feelings po sa iba. Ang hindi kasi pagiging open ng isang tao sa'yo, translate na emotionally nilalayo niya ang sarili niya sa atin. Isa rin pong senyales, yung parang ipinuputol or binabawasan po niya yung pakikipag-ugnayan niya sa'yo. May malaking meaning po yun. Ito na po mga kapatid, yung ilang mga signs para ma-distinguish po natin kung wala ang pagtingin ng taong mahal natin or let's say nagugustuhan po natin sa atin. Pag-usapan naman natin yung mga nakakaalarmang pangitain kung physically halimbawa ay magkakasama kayo, let's say sa isang party, at yung taong posibleng minamahal or let's say nagugustuhan po niya. Obserbahan niyo po itong mga bagay na to sa mga ganong pagkakataon at makikita niyo po yung resulta. Ang pinakamalinaw na signal po dyan is yung parang oobserbahan niyo po siya kung halimbawa paano po niya i-treat yung taong yon or paano po ba yung nagiging movement or let's say yung actions nga niya kung nandyan yung presence ng taong pinaghihinalaan po natin na nagugustuhan niya. Whenever na magkakasama, mapapansin mong dumidistansya siya sa'yo. Like for example, nanliligaw ka or probably girlfriend or boyfriend ka na niya, mapapansin nyo na hindi po yan katulad nung parang kayong dalawa lang. Ibang-iba po yan, mga utol. Wala ang attention niya sa'yo at lalong walang physical connection, iiwasan niya yan. Kumbaga, kahit may present relationship pa kayo, for example, malabo ang public display of affection. I suggest na if ever you felt na nag-iba ang taong mahal o karelasyon natin or nililigawan po natin at some certain point, bakit hindi mo titigan or tignan ang mga taong nasa paligid nyo that time instead of yourself? Baka marahil ay may ka-eye contact na siya na hindi mo napapansin. Isa po sa mga ito, try mo dikitan, kapatid. Hawakan ng kamay o akbayan, for example, kung lagi nyo naman pong ginagawa, naturally, iiwas po yon. In some cases, magsisimula sila ng issue to end up sa isang argument only to legalize yung pag-iwas niya sa'yo. Napapansin niyan, minsan sa mga ibang event, bakit ako inaaway nito? Wala naman akong ginagawa. Gumagawa po ng dahilan para makalayo-layo lang po sa inyo. Gumagawa po ng eksena. Di ba minsan naaalala nyo ba nung college sa mga party, biglang may lumalapit sa yung girl, nakasimangot. Then pag tinanong mo, okay ka lang? She'll retaliate na, ay si Mike kasi ang kulit eh. O bakit naman? Iligaw na, para bang magdagawa po siya ng dahilan. She will make it sure that you'll get the message na di siya interested sa taong to with the other guy. Ganon din po yan. Parang lumugar lang po tayo kung tayo po yung person na nagugustuhan. Ha? Isa pang nakaka-alarmang senyales ay kung irritated at madalas wala po siya sa mood sa pakikitungo po niya sa atin. Hindi ko po ito nilalahat. Pero napaka-importanteng signal din ito. For example, kasi alam naman po natin na ang taong interesado sa atin or excited or inspired po sa atin ay hindi po magpapakita ng ganyan. He or she will make it sure na everything is perfect. Ito ay nangangahulugan na nakikita ka niya as a displeasure or annoyance. Automatically, a person po kasi na sa'yo ang interest at wala nga po sa iba ay may kakaibang ngiti. At sisiguraduhin niyang mawi-witness mo. If you see na positibo po ang personality niya sa iba or let's say dun sa taong pinaghihinalaan po natin na possibly nagugustuhan niya or minamahal niya, at negatibo naman po sa iyo, it means na you need to be alarmed sa mga ganitong klaseng pagkakataon. Isang napaka maliwanag na senyales na po yun na dapat po natin bigyan po ng pansin, mga utol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope ako po ay nakapag-reach out at nakatulong po sa karamihan po dyan na nanonood po ng PapongTV. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa patuloy na suporta. At syempre po, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, naku, wag na wag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mga utol. At syempre po, lagi naman po tayo nag-upload. Araw-araw po tayo nag-upload. Sorry, 5 buwan na po natin ginagawa yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. At syempre po, tulungan po natin ang mga YouTuber na Pilipino. Maraming maraming salamat po, PapongTV.